Good day po sa lahat. Ayan, so welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. Ayan, so sa video po na ito, pag-uusapan po natin itong mga bulaklak ng dragon fruit. By the way po, May twenty-nine, twenty twenty-four po ngayon ng umaga at kagabi eh, umulan po ng napakalakas. Ayan, so ano ang mangyayari sa mga namukadkad na dragon fruit habang umuulan? Kasi na, umulan kagabi mga ten po ng gabi, nagsimula yung ulan niya. So sobrang lakas po nun. Ayan, ayan, ganyan po yung lugar, no? Sobrang basa. Ayan po, no? So mga alas diyes po ng gabi yan, namu-, nagsisimula rin po kasing mamukadkad ito. So bumubuka siya, yung mga ganitong bulaklak po. Yung mga dating namukadkad po, gaya po ng mga yan, wala, wala pong problema. Wala pong epekto sa mga ito. Yan, sa mga bunga, okay lang po yan, no? Sa mga buds, gustong-gusto rin po yan. Yan, yung mga newly buds, yung mga ganyan. Pero yung eto po, so mga alas diyes ng gabi, namukadkad siya. Ayan, ang pinakamasamang epekto po nito ay eh, mamamatay po itong bulaklak ng dragon fruit. Kumbaga, um, after mga one week, malalaglag na po sila. So, gagawan po natin ng video yung, uh, after one week po, ano? So, ipapakita po natin itong mga bulaklak po. So, marami po ito. Meron pa po sa harap na farm namin. Uh, may mga namukadkad. Ayan. Actually, may solusyon naman po. Uh, kung meron po tayong naitabi na pollens, yan, pwede po natin i-hand pollinate, no? Ilagay lang, i-dip lang po natin dito, no? So, may ito po, no? I-dip natin dito yung mga pollens po na naitabi natin. Kaso nga po, nagkataon po na wala kaming naitabi na pollens. Ito po, ipapakita ko po sa yung, uh, pollens dapat. Dito po sa loob niya, no? Sa may loob dapat. May mga pollens po dyan. Ito po yung mga powder ba? Pero tignan niyo po, as in wala. Wala talaga. Ni isa, wala. Kasi so, sobrang lakas po ng ulan. Ayan, no? Yan, kaya, uh, guys, gamit sana tayo ng paintbrush. So, paintbrush, din, as napansin ko kanina, wala talaga. So, useless din po na maglagay. So, yan. Kung halimbawa man na, kunwari kanina, eh, medyo, kasi tumigil naman po yung ulan, no? Medyo may mga bees na lumipad, then naglagay sila ng mga pollens dyan. Uh, maliit po yung magiging bunga. Ayan, so pasyalan po natin yung ibang mga, tingnan niyo po itong poste na po ito, no? Isang poste po yan, pero yung bunga niya, tingnan niyo po, napakadami, ano? Ayan, may mga kasabayan niya mga bulaklak, tingnan niyo po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima po sila, anim. Anim po. So, yun, yung pangalawa, no? Yan, pangalawa.
So ito po yung iba, oh, yan. Isang post lang po yan. Nasa <laughs> ilan bang bunga? Mamaya bilangin pa natin yung mga bunga, ano. So tingnan po natin, kunwari ito pong, ito po. Subukan po natin na tingnan yung loob niya, ano. Wala kasi yung paintbrush ko dito. Wala talaga. As in, walang bakas ng pollens na wash out po lahat. Pero yun nga, sana, kanina kasi tumigil naman po madaling araw yung ulan. Sana may mga pollens dito kanina. And napunta na pa sila ng ating mga stingless bees. Dito kasi sa farm po namin, may inaalaga din po kaming stingless bees. So sila po yung nagpo-pollinate ng ating mga dragon fruit. So hopefully, na-pollinate sila para kahit papaano, eh, may, kahit maliit yung bunga, okay pa din. Ayan. So tingnan natin, bilangin po natin yung bunga po ng dragon fruit. Isang poste po ah. Yung magiging bunga, tingnan niyo po. So yan po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, eleven sa taas, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, ayan, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-nine, forty. Ayan, so kung mapapansin niyo, forty plus po, ano. So sa isang poste, marami po talagang bunga. Lalo pag yung sa, sa, sa tanim nga namin is organic, no. So yan, mabuti na lamang at kakaunti po ang namukadkad ngayong umaga. Ganyan po, tingnan niyo po ito. Parang ito nanilaw po siya, no? Yan. And ito, bibigay na po ito. Ganito po yung tsura ng, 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 yan, laglag po yan. Wala na po yan. Wala na po yan. Lagi, malaki yung buds, pero yan, nalalaglagan din po kami. Ayan, mapapansin niyo po isang poste, marami po talagang bunga, no? So yan, kahit papaano, ayan, no? So yan. Kunwari, um, mamayang bukas po eh, may mga namukadkad pa, mas magandang magtabi po talaga ng pollens. Eh, hindi nga lang po namin nagagawa dahil sa maraming ginagawa sa farm. Pero mas magandang magtabi po ng pollens para ito po pang pollinate po natin para hindi po masayang. Buti na nga lang wala pang twenty yata itong mga namukadkad po ngayon. Kasi sayang po. Sayang po talaga. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, kung man ma-pollinate man ito, ay konting mga pollens lang, eh maliit po yung bunga, yung kakalabasan po niya. Yan. Pansinin niyo po, no? Sa isang poste po, napakaraming bunga. Yan, yan, yan na lang pong pambawi namin. Ayan, so, ganyan mga, ganyan po ang mga sizes. Yan. Magkakabatch po yung mga yan, no?
Uh, more or less two to three days po yan. Mamumukadkad din po. Ayan po, no? Napakadaming bunga po. Ayan. Medyo late nga po ang pamumunga dito sa farm namin dahil yung sa kwan nga, sabay sa lahat naman po ng lugar, yung El Nino phenomenon, no? So, sobrang init po ng panahon. Ayan po. Ayan, napakadaming bunga sa ating farm. Ayan. Yun po talaga ang solusyon. Um, lagyan po ng pollens. Ayan, no? Itong poste po na ito, tingnan po, napakadaming bunga po. Ayan, di ba? Ah, may isang isang bunga pa pala tayong hindi na-harvest, no? Naglalaro po ito sa mga four hundred grams. Ayan, medyo normal lang, normal size lang siya, no? Ayan, no? Ayan, sa dami po ng bunga, no? Ayan. Ito nga pala, tinatanggal din po ito. So, yan, nakakalimutan lang pong tanggalin. Ayan. So, usually, after mga seven days, nagtatanggal tayo ng ganyan. Yung after ng pamumukadkad po nila ng mula se ng mula pamumukadkad, seven days po, magbilang po tayo. Tanggalin na po natin. Ayan. Ayan, so hopefully, um, pag itong mga batch po na ito, mga batch po na mga ganito, ano, eh, mamukadkad sana, eh, hindi po umulan. Pero paghahandaan po namin talaga yan, itong batch po na ito. So magtatabi po kami ng mga pollens para in case po. Kasi mga three days po, mamumukadkad po ito mga ito. Madami po ito. Aabutin po siguro ito ng mga six hundred mahigit, parang ganun po. So paghahanda namin, magtatabi po kami ng pollens, then ipopollinate po namin. Gagawan po namin ng videos po. Ayan, so kung may mga questions po kayo tungkol sa dragon fruit farming, eh, comment lang po dito, pag-usapan po natin. Uh, pagtulungan po natin na iangat ang dragon fruit business po sa Pilipinas. Salamat po!